Alright mga amigos, mainit pa nga rin pong pinag-uusapan sa mga boxing forums at social media ang kontrobersiya sa naging laban ni Gervonta Tank Davis at Lamont Roach Junior noong linggo. Ang laban ni na Gervonta Davis at Lamont Roach Junior ay nauwi nga po sa twelve round majority draw. Ngunit kung tinawagan lamang sana ng knockdown ng referee ang pagluhod ni Gervonta Davis noong round nine, twelve round unanimous decision sana para kay Lamont Roach Junior ang naging resulta. Kahapon nga po naglabas ng statement ang New York State Athletic Commission na kanila nang nire-review ang nasabing knockdown noong round nine. Ayon sa New York State Athletic Commission, hindi nila agad na-review ang kontrobersyal na knockdown noong round nine sapagkat nagkaroon daw po ng technical issue. Pero hindi naman po binili ng boxing journalist na si Keith Idec ang palusot na ito ng N Y S A C. Ani Keith Idec, kung nagkaroon ng technical issue, may authority ang N Y S A C na tumawag ng timeout upang maikorek ang matinding pagkakamali ng referee na si Steve Willis. And then tsaka nila ituloy ang laban. Hindi naman daw po siguro sabay-sabay nag-malfunction ang monitor ng broadcast team. So may punto naman po yung sinasabi ni Keith Idec kung si Gervonta Tank Davis nga na walang authority na tumawag ng timeout, eh nakatawag ng timeout. Nagpapunas pa ng towel sa kanyang mukha. So dapat talaga inayos agad ito ng New York State Athletic Commission nung mismong laban para hindi na lumala. Pero since lumala na nga po ang sitwasyon, heto na po ang bagong balita. Nag-file na rin ng protesta ang team ni Lamont Roach Junior upang baguhin ang desisyon sa laban. At ayon sa report, ang kinuhang abogado ni Lamont Roach Junior ay siya ring abogado ni Saul Canelo Alvarez na si Greg Smith. Heto nga po mga amigos yung ilan sa nakapaloob sa protesta ni Roach. Ayan po mga amigos, nakalagay po dyan na pwedeng matalo si Tank Davis o tawagan ng technical knockout. Dahil nga po yung pagtalikod daw po ni Gervonta Davis at pagpunta sa kanyang corner, indikasyon po yan ng pagsuko sa laban. Parang yung pagtalikod po ni John Riel Casimero kay Moruti Mthalane, tinawagan po yun ng T K O noong twenty eleven. Pwede rin umanong matalo sa pamamagitan ng disqualification itong si Gervonta Davis sapagkat may dala-dala itong illegal na irritant sa laban. Yun nga po yung sinisisi ni Gervonta Davis na napunta sa kanyang mata, yung sinasabi niyang grease sa kanyang buhok. Bawal din pala yun sa boxing mga amigos. Kaya pwedeng ma-disqualified si Tank Davis. At pwede rin daw matalo si Gervonta Davis sa pamamagitan naman po ng unanimous decision. Ito ay kapag inadjust na yung scorecard kasama yung knockdown noong round nine. At dahil nga po sa mga ebidensyang yan, eh kumpiyansa po ang kampo ni Lamont Roach Junior na sasang-ayunan siya ng komisyon.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno T V.